Lagyan mo na ng ano, ng lupa muna.
Sir, picturean daw po kayo naka, kunwari nakayuko. Dito kay Ma'am Ford.
Kayo normally, ito yung plants natin, hindi dapat hinahawakan, dapat maingat kasi na, na-stress yung root. Hindi natin ilalagay agad diretsong ganyan kasi masyadong malalim, di ba?
Na nga yan kanina.
Dapat yan, nakaganyan lang. Ganyan lang natin.
Ah.
Di ba sir tatanggalin yung, hindi na tatanggalin yung plastic?
Bubutasan lang yung pet.
Okay.
Hindi, tatanggalin. Mamaya tatanggalin yan.
Lagyan mo muna ng ano, lagyan mo muna ng ano.
Lupa. Ay, yung fertilizer.
Remember, ang, itata ang ilalagay nating lupa is topsoil. Hindi na natin gagamitin ito.
Saan kami kukuha, sir, ng topsoil?
Yun na lang.
Ang topsoil, ayan.
Ibabaw!
Topsoil, ayun sir.
Ito lang. Nasa ibabaw lang na to.
Yan sir, nasa ibabaw.
Ah. May isang pala kaya.
Hey.
Topsoil versus
Dun, dun, dun ya, G.
Ayun, pinakaibabaw.
Dalawang pala.
G, dun sa kabila, dun. Maganda.
Ibabaw, pinakaibabaw doon.
Tatlo.
Sa may tirik ng araw.
Mas maganda.
Ayan, pwede na ipatong dyan yan.
Eh?
Hindi, ito, ano to? Ano gagawin to?
Apat.
Palatandaan.
Ito yung hawak ng mga ermitaño.
Ah, dito malalagay yung puting bandila.
Normally, ang pagtatanim, pag ang, ang lugar nyo is na, let's say, rice field, maraming tubig, tinataas ang pagtatanim, nilalagay dito sa ibabaw. Naka, naka, nasa mountain siya. Ang reason nun, para hindi magkaroon, mabulok yung, yung root hair. Pag nakababad yan ng matagal sa ilalim, nabubulok, namamatay.
Eh, lalim pala. Lahat pala yun. Eh.
Pala ganun. Mga sustansya ang lupa pag may bulate ito, yes.
Mm, totoo yan.
Ba- bakit kailangan hukayin yan? Para mas madali yung root penetration, di ba? Medyo, pag compact niyo, ang tigas, so hindi makaka-penetrate yung root.
Pala yun.
Tama, sir. Di ba?
Okay.
Kaya pala deep, kaya
Expert na si sir dito ah.
ilalagay na basta.
Expert na expert si Sir George.
Hindi, magaling yung consultant natin dyan. Si noted pomologist, si Bernie Dizon. Meron siyang ano sa wildlife. Nagtitinda siya ng mga certified uh, export quality.
Pomology. Pag pomology, ano ibig sabihin ng pomology?
By the way, ito makikita nyo, dalawang ugat pero isang puno.
Fruit bearing tree.
Ito, ito yung tinatawag na rambutan.
Nga.
So, dalawang ugat, isang puno,
Galing nga, ano, dalawa.
Grafting.
pinagdugtong yan.
Logy
Grafting, sir.
Uh, grafting ang tawag dyan.
from the root word logos.
Ah.
So, bakit ganyan?
Grafting.
Dalawang sustansya umaakyat sa isang puno, uh, making yung fruits niyan mas productive, mas prolific, mas malalaki at
Suprematics explanation.
Prolific from the word pro.
mas matatamis.
Prolific, uh, it came from a banda, Prolific.
Ah, okay.
<laughs> Interpreter pa sa side. Oh.
Nitrogen K.
<laughs>
Maging mapamatyag. Maging mapanuri.
Bay, asan yung fertilizer natin iba pa? Ay, wag mo apakan muna, sige.
Uy, mapanuri.
Yung fertilizer natin iba. By the way, yung fertilizer natin, ito ang tinatawag na zero, sixteen twenty, sixteen twenty zero. sixteen na nitrogen, twenty na phosphorus. Yun ang pampaugat at saka pampadahon. Walang potassium, yung K potassium, di ba, sa ano natin, chemistry.
Chemistry.
So hindi pa tayo maglalagay ng potassium, maglalagay lang ng potassium pag namumunga na. Yun ang mali ng mga farmers. Uh, hindi nila alam ang proper application.
So, ang farmers.
Sa una pa lang mali na sila. So, Nag nagkakabunga naman, kaya lang maliliit ang bunga at di matatamis. Okay? Ayun, siyempre, yung sinasabi nga natin, yes, ha, the, the best fertilizer is the footprints of the owner. Okay?
Footprint.
So, pagka ikaw ay may plantation na ganito, dapat nandito ka rin palagi, titignan mo rin mabuti, i-oversee mo mabuti.
Ang lalim nun, sir ah. Ah, palagi tayo dito, sir.
Aka akala ko nandiyan ka na
Every month tayo dito. <laughs>
Uh, again, stick that on your mind.
eh.
The best fertilizer is the footprints of the owner. Okay?
Okay.
Mm.
Okay, tatanim na natin to.
So, not the footprints of the
Hindi na, ito na.
Na, tutusok muna
farmer.
Quote of the day yun, sir ah.
natin itong ano, tutusok natin itong pantay ba yan?
Bakit, sir?
Ayan.
Para
Ah, para may hingahan.
Ito yung guide. Ito, hindi, hindi hingan to. Ito yung pinaka-guide. Later on, ito yung dapat na straight na ano sa puno.
Hinga muna.
Ano yan? Paano hihinga?
Ano yun?
<laughs> hingahan ng fertilizer.
Guide lang yun. Guide pa lang.
Wala nga tao dyan.
Kumbaga sa golf, di ba?
Sabi siya may merong banlat.
Oo.
Akala mo nandyan yung butas.
Lalagyan ng banlat.
Oo.
Flag nga ito eh.
Para, para dyan yung
Kasi,
Okay.
butas.
Di ba, ay, sandali, sandali. Di ba yung pinakita niyo sa video, una, igaganyan niyo muna yung, itutumba niyo muna yung puno.
Yes.
And then you will reach your Rambo knife.
Ah, yan na.
Ba? Ba?
Tatanggalin natin.
Woo! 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 Woo!
Wala kaming ganyan na.
Tatanggalin.
Woo!
Dahan-dahan, baka...
Wala kami niyan, di ko mabubutasan yun sa amin.
Oh, assistant, do, do the honors. Sige.
Ayan.
Yes, Sir Isabel.
hindi mo Rambo knife five hundred ten kilometers per hour.
Dito, dito. Hindi, dito lang.
two meters to the left.
Yung takbo ng hangin dapat. Northwest monsoon.
Hindi, mamaya, mamaya na yan.
two meters.
Butasan mo na, silalim.
Probably. Yung air pressure.
Area of responsibility of the building.
So if you'll notice, tatanggalin muna yung top cover. Okay? Top cover muna tatanggalin natin.
Bottom.
Ah, yung bottom cover. Sila.
<laughs> Sino?
So, kailangan
Thank you for the correction. Sino yun?
Ako yun.
Ito, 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 ito yun.
<laughs>
Iba daw kasi yan.
Kasi assistant ko, mali-mali.
Iba, iba yung ano, iba yung approach.
Di ba baliktad ko kasi itanim
Okay.
Baliktad eh.
eh. Sa tingin ko top yun eh.
Okay, natanggal na ngayon.
Baka baliktad ko itanim. Sa ilalim ng dahon.
Sabi ko nga sa inyo, yung nagtatanim dati noon sa P B A, nag, nag uh, tree planting sila sa ano, hindi nila tinatanggal sa plastic at nagkakamali sila.
Kaya pala yun. Tama, di ba? Ano yan? Ay, mga team.
So, it will result to root stress.
Tapos kasi yun yung... Okay.
Okay, so tanggal na yan, ilalagay lagay mo na rito. Ano, dali.
Doon kukuha ng tubig pandilig kasi masustansya yun.
Ang tamang handling nito, hindi hinahawakan sa ganito, dapat sa, sa plastic.
Sa, sa side.
Lang.
Oh.
Ayan.
So dahan-dahan.
May stress yung ugat eh.
So pag nag-handle kayo nito, not, not too tight, saka not too loose, no?
Pwede tatanggalin to, kuya?
Maya, maya.
May stress yan eh.
Tatanggalin din tali.
Oh.
Ah, kaya pala may guide.
Tapos ngayon, ito, ito ang purpose nito is guide para yung young trees na to maging straight later on. Itatali natin yan.
Ikaw kasi.
Okay.
Ah, si Chris.
Chris, guide yun, hindi hingahan yun.
Ah, kala ko naman.
Guide.
Parang sa golf.
Hindi, mamaya na talian. Lagyan mo muna ng ano.
Pananda.
Hingahan yun.
Para straight.
Ng uh, topsoil, topsoil.
Kapitan pala yan, kapitan.
Ay.
Napakan namin ako. Baka kami lagay dyan.
Malalim nga talaga tuhod, di ko kakayanin yan. Ako lang lalaki sa team.
Kaya pala nasa ibabaw yung ibang ano, no, tanim.
O, tiga ano tayo, tiga.
Pala yung purpose.
Ay, may kateam pa pala ako!
Tigpa five inches tayo ng huhukayin.
Lagyan mo pa, sige, masyado pang malalim eh. Yan. Ayan.
Masyadong malalim.
May deputy pa kami.
Ayan.
What?
Kailangan malalim.
Malalo.
Kayo.
May deputy.
Parang pwede na yun. Iba kayo.
Sabi sa fertilizer scam, si Michael Jordan.
Michael Jordan?
Michael Jordan.
So, marami nagkakamali dito, hindi tinatanggal yung plastic.
Papatawag ka sa Senado, Jorlan.
Pag hindi na tinanggal ang plastic, it will result to uh, death din kasi nga hindi makakasingaw yung hindi makaka-grow yung yung uh, yung root here laterally and uh, ano and
Hindi nga lalabas.
Downwards.
downward.
Horizontal, down, downward view.
May stress.
May stress.
Na-stress na nga kanina yan.
May stretch, may stretch.
Nahangin.
Normally, ang mga seedlings hindi dinidilig one day prior to planting. Didiligin lang to pag nakaplant na.
Pinaingin na pala ito yung
Okay.
Kaya pala naka-stock kahapon.
Sir, paano sir pag naging puno, sir?
sustansya na yung lupa.
Tapos mahangin, ang babaw lang yan, sir.
Ha?
Wala bang tendency bum-
Kaya nga meron
Okay.
bumuwal yan?
ito eh.
That's why merong ganito.
Ah, kaya may ano.
Ito siya.
Ay, tatanim ko bakal ito.
Kaya nga may hingahan.
Tusok ko. Kailangan may hingahan,
Bakal
Snorkel.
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 Snorkel, snorkel.
Ha?
<laughs>